Fish on. Fish on mga master. Uy, huwag na isiksik. Ano? Yun oh, kita nyo mga master. Pagkalaki. Mm, fish on. Fish on mga master. Mm, fish on na naman. Fish on na naman po. Ah, ano ba ito? Wala.
Isang kalma at magandang umaga sa inyong lahat mga master. So ayun. Sa araw ngayon ay tayo magpi-fishing. Fishing mga master. Medyo matagal tayong walang fishing. Last na fishing natin nung nag-jigging pa tayo mga master. Ano pa yun? Wala, parang siguro magdadalawang linggo na ang nakakalipas. Grabe. Halos dalawang linggo rin kasing malakas ang panahon dito sa amin mga master. Hindi tayo maka ano, hindi tayo naka fishing nitong mga nakaraang linggo. Baka sakaling kalma pa rin hanggang sa mga susunod na araw, pag may kasama na tayo, jigging na ulit. Kaso may paparating na namang bagyo eh. Baka lumakas na naman ito. Pero sana hindi siya tumuloy para makapag-fishing tayo, makapag-jigging tayo. Tara mga master, casting lang muna tayo. Let's go. So ayan po. Sana hindi ganong makapal yung damo rito sa spot natin. Panahon kasi ng damo ngayon, panahon ng kapal ng damo. So ayan ang gamit nating lure, yan. Chirinoya na ano, uh, fluorescent yellow tsaka orange yung kulay, parang banana siya. Ito lang muna gamitin natin kasi ito yung may snap eh. Ito na yung naka-ready, ito yung nakalagay sa, kumbaga ito yung last natin ginamit nakaraang casting natin. Nakalagay sa lure box natin, kaya ito na lang muna gamitin natin. Ganyan kasi ako mga master, kung ano yung ginamit ko nung nakaraang fishing, kunwari yun yung nabasa, yun na muna yung gagamitin ko. Kung walang magkain, kung walang kakagat dito, di saka lang magpalit. Yan lang kasi talaga ang fishing, para hindi hindi yung mga hindi hindi mabasa ng ano ng dagat yung mga lures natin. Kung ano yung nabasa na, yun na gagamitin. So yun, madamo talaga. Hagis tayo. Testing. First cast.
Grabing pantay talaga mga master. Yung mga sagwanan na mga nangangawil doon sa laot. Kung napapansin nyo mga master, inuuna kong hagisan tong tabi-tabi. Yung mga gilid-gilid ng damuhan na yan. Inuuna nating hagisan yan. Madalas kasi yan, sa gilid ng mga damuhan na yan, diyan nakatago yung mga ano, yung mga barakuda, ganyan. Mga snapper. Diyan lang yun sila naghihintay ng pagkain nila. Kaya yan ang madalas nating inuunang hagisan. Sabay pag wala dyan, saka lang tayo maghahagis dun sa gitna. Paikot. Tayo mga master. Mm, fish on. Fish on mga master. <laughs> Snapper. Snapper. Siguro yung nanginginain dyan sa harapan. Ayan po. One spot snapper. Kala natin. Maliit. Yan o. Yan mga master, nakikita nyo. Yan o. Nanginginain talaga sila dito. Andito yung mga maliliit na isda kinakain nila. Mm, strike na naman. Snapper tong mga to. Talagang delikado din pag hindi mo kapain yung aapakan mo. Kasi baka may malalim or may butas na maliit. Hindi pong kasya lang yung paa. Nagkaganon ay di masakit-sakit yun mga master. Gas-gas talaga yan. Nakapagsumbong ata yung binitawan natin ah. Loko yun ah.
Mm. Siniksik agad oh. Yan oh. Fish on mga master oh. Yan oh. Ah, di ba? Lapu-lapu. Maliit. Magaling talaga magsiksik tong peacock grouper na to. Yan mga master, tingnan nyo. Eh, nabitawan. Peacock grouper. May ano siya. May dot siya na mga blue. Alon. Yung magputi-puti din ng konti dito sa area na to. Yun ang ano, kasarapan mag-fishing dito sa area na to. Kain kasi ang snapper dito pag ganun. Lalo pag yung galing talaga siya sa sobrang kalma. Or galing siya sa sobrang lakas tapos pahina na siya. Ganun yung tinatimingan kong tiyempo dito mga master eh. Fish on. Fish on mga master. Fish on na. Uy, huwag mo na isiksik. Magalaw ah. Parang kanuping to ah. Oh, hindi. Barakuda ata. Ala. Barakuda nga. Yun mga master ah. Hi. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga master. Na sana ma tsambahan natin dito sa spot na to. Kalat-kalat kasi yan dito sila. Nanginginain din sila ng mga maliliit na isda. Kasama ng balo at snapper. Yun. Hinali na natin yung leeg niya mga master para ano, safe tayo, hindi niya tayo maano, makagat. Yan mga master. Kahit maka ano lang tayo ng ganyan, no? Maka tatlo or maka limang piraso na ganyan. Ganyan kalalaking barakuda, goods na. Pwedeng pwede na. Sa mga gusto pala mag-avail ng ganyan, no, yung lagay natin ng isda. Ah, P M nyo lang po ako sa aking F B page. Pwede rin sa ating ano, sa ating F B profile.
F B page natin mga master, Prince Pudidi Fishing. Ang ating F B profile or yung ating personal account ay James Junior Kaalim. P M lang po kayo kung gusto nyo magpagawa. Bali ngayon ay made to order kasi tayo. Kasi syempre saka lang ako gagawa mga master kung may siguradong ano mag-order or bibili. Hindi kasi talaga tayo nag-i-stock ng ganyan. Suwabe ito sa ano, sa jigging. Kahit micro jigging lang sana. Ang problema lang kasi mga master, mga micro jigging or sa mga light jigging lang, kahit dito lang sana ta sa tabi-tabi. Wala ka ding marerentahang ano. Yun oh, kita nyo mga master. Pagkalaki. Lagkabog sa harapan natin eh. Wala kasi tayong marentahan na bangka mga master eh, pag sa micro jigging. Mga, mga maliliit na bangka lang. Yung mga sagwanan lang. Malapit lang naman ang spot pag ganun. Panay ano kasi, panay mga nasa laot. Yung mga sagwanan. Pag ganitong sobrang kalma. Pagkasayang, hindi man lang nakagat yung lure natin. Uy, strike. Strike na naman oh. Hindi talaga nila matuluyan yung lure natin. Ilang beses nang panay ganun. Yan, medyo maganda-ganda rito banda mga master kasi may mga ano na siya, malalalim na area na siya. Mm, strike, fish on. Gulat pa ako dun ah. Fish on mga master, snapper. Yan. Yan oh, checkered snapper. Pangalawang huli na ano, good size. Pangalawang good size.
Halika dito brother. Yan, keep po natin. Yan. Medyo maganda-ganda yung spot dito kasi ano na to, may mga butas-butas na siya. So ayan mga master, palit tayo ng lure. Yan, Pudidi Minnow one. Yan, gamitin natin. Isa rin itong mapang-asar eh. Isa rin itong mapang-asar sa balo mga master. Itong lure na to mga master, ang pinaka ano, marami akong naiahon na kanuping sa lahat ng lure na nagamit ko. Ang strike pa naman ng kanuping dito sa lure na to mga master, sa ibabaw talaga. Talagang makikita mo yung kanuping mga master sa taas ng tubig pag palapit sa lure. Guhit yung likod eh. Ganun madalas yung strike nila sa lure na to. Lalo pag ganitong kalma, kitang kita talaga. Hmm, strike ko. Hindi natamaan. May mga may strike na yung nakakaalpas agad mga master, yung nagba-vibrate lang yung rod natin. Magba-vibrate lang siya tapos kaalpas ka agad. Para siyang ano, parang yung mga ano siguro, mga ano ito, yung mga zigzag grass. Kung nakita na kayo nun mga master, kung alam niyo yun. Yung ano rin siya, wrasse family rin siya. Tapos parang lagari yung likod, parang may sigsag siya. Yung parang ganto mga master, ganyan yung ano, likod niya may guhit-guhit na ganyan. Mga ano yan, yung tuso din. Magaling ma ano, pakawala. Malikot kasi. Kumbaga pag tinamaan, para lang niya ipapagpag yung lure. Tsaka madalas yan mga master tinatamaan, ano lang, daplis lang talaga. Hindi siya, hindi talaga kasi sila ano, basta kumakagat. Kasi maliliit yung bunganga. Kumbaga siguro binabangga lang nila. Ang dami kasi yan dito. Yung mga zigzag grass na yan. Ang dami yan dito sa area na to. Sa mga batuhan na ganito. Ang strike ko. Fish on. Tiki. Isa pa ito.
Na mga nag-i-strike strike dyan. Tiki tsaka mga ano, ano ito yung mga maliliit na grouper. Kunin natin tong tiki mga master. Keep natin. Pang ano natin yan. Pakain sa mga alaga natin. Alagang pusa. Hmm, fish on. Fish on mga master. Barakuda na naman to. Lapit natin sa atin kasi baka maputol pa niya yung lure. Ay nako, grabe. Nakasabit na yun. Yan mga master, barakuda. Barakuda sa Pudidi Minnow. Nakasabit na yung ano natin. Ito yung line natin sa panga niya. Iisa rin yung panga nitong grabe katalim. Ito mahirap pag wala tayong ano eh. Naiwan ko pala yung aking ano, yung pang-ipit, yung forceps. Iwan ko sa bahay. Hindi pala nakakabit dito sa lagayan natin ng isda. Yan. Yun po. Oo, oo, oo. Papalag ka pa. Baliin na natin. Maliig para hindi na siya maka ano, kagat. Yan po. Maganda yung size ng barakuda dito. Pangatlong keep. Mm. Mm, fish on na naman. Fish on na naman po. Parang barakuda na naman ata. Ano ba ito? Wala. Barakuda naman na nga ata. Barakuda na naman nga. Napaka-relax ka lang. Mm, yan o. <laughs> Magkasunod. Baliin ko nga muna mga master. Yan. Binali ko na muna para hindi niya tayo makagat. Nasa loob kasi yung ano. Nasa loob yung hook natin.
Sa tagal natin hindi tagal na natin hindi nakapag ano, casting mga master. Siguro yung last na casting natin ano, ah uh, mga ano pa mga master, siguro three weeks na. Parang ano yun eh, linggo yun eh. three weeks na nga mga master. Ayan. Pangapat. three weeks na tayong walang casting. Mm, mm, dali. Dali siya mga master. Lapu-lapu pala. Akala ko yung balo na sumusunod. Wala natin. Bye bye. So ayan mga master, nine eighteen na. Siguro ano, mga ilang hagis na lang tayo. Sibat na tayo. Naabot na rin natin tong malinis niya na area dito eh. Yung gusto kong maabot dito, yung parang ano siya, yung mga buwabangin sa harapan. Abot na rin natin to eh. Wala talaga eh. Na ano talaga, nabulabog talaga itong area na to kanina nung may naglambat. Kasi doon sa banda ron yung hindi nila ano, hindi nila nahagisan. Meron mga master eh. Doon sa hindi nila ay nahagisan. Kasi doon mga master sa hindi nila na lambatan kanina, meron eh, may nakuha tayo eh. Dito sa napwestuhan nila ng matagal, wala talaga. Wala talaga ni isang kalabit mga master. <laughs> Ibig sabihin nabulabog talaga ito. Kaya isa lang yung ibig sabihin nito, sibat na. May mga nagkikilos-kilos dyan pero mga maliliit na ano, maliliit na isda. Let's go mga master. Sibat na ito. Okay na yung huli natin, apit na piraso. Pero magagis pa rin tayo dun sa gilid dun. Testing natin. Baka makadali pa tayo.
Ayan mga master,
Pahinga na tayo. Ah, tanghali na rin. Ang oras natin ay yan po, nine forty. nine forty.
Okay, pahinga na tayo. Naghinto tayo kanina mga siguro nine thirty, ganon. Naglakad din tayo, medyo malayo-layo din nilalakad natin. Mga ten minutes din siguro mahigit. Or mga, yun, mga ganon. Nag-umpisa tayong maghagis kanina ay, ano na yun, mag seven na. Parang, oh, sabihin na natin, mag, ano na, seven na kasi six, ano na yun eh, six fifty na ata. Pasado yun yung nag, umpisa tayo naghagis. Ayun. Goods din naman yung huli natin. Naka apat na piraso tayong good size. Oh. Tatlong barakuda, isang snapper. Tapos may isa tayong tiki na pasalubong sa mga alaga natin. Tapos may mga pinakawalan din tayo. May snapper tayong pinakawalan tsaka mga lapu-lapu. Goods na rin sa ano, dalawang oras mahigit na pag casting. Naglilibang lang naman mga master. Naglilibang lang din tayo dito. Bawas is, ano, bawas stress. Kasi biruin nyo, dalawang linggo tayong walang fishing. Ito lang yung ano natin, libangan natin mga master, yung fishing. Ito na talaga yung libangan natin dito. Kaya ayun, buti na lang nakapag-fishing tayo ngayon. Buti na lang kumalma na nagkaroon ng araw na kalma mga master. So ayun, maraming salamat po sa inyong panonood at shout out po sa lahat ng mga nag-aabang ng video natin. Pasensya na kung dalawang linggo tayong walang upload. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-upload. So pasensya na po kasi medyo malakas talaga yung panahon nitong mga nakaraang linggo. Kaya hindi tayo nakapag-fishing. So ayan mga master, maraming salamat po. This is Prince Pudidi Fishing. Ingat ang lahat. Fish on. God bless.